Ayun.
Bakal sino puso pamligya.
Yan.
Ah, eh.
Nandito na. Nandito na tayo sa isang fish pond.
No concept lang.
Ay, lapad nito.
Dapat ano bilang hindi man nga sabi nga lain ang mabantay ko nga tao sa ubray lain man ang ubray nga parang wala ka kapoy yung kung ka lang.
May pagkamabango din to.
Pwede man niya nga mabantay sa sa danom. Pero kung mag-ubra pag ang kabilugan hindi lang ubra man no. Para nga ano man nga
Yung totoo niyan, itong mga sampaliya na to, eh, ano to eh, parang peste.
ah, pero kadang mo sa
Hindi naman to nawawala. Mabilis dumami to. Tapos, inaakyatan nito yung mga puno. Katulad nito, yung sili na to. Tingnan mo. Inakyatan na ng sampaliya.
Nangita lang kami tao nga
Pa, ilang araw na lang, mamamatay. <laughs> Ilang buwan na lang, mamamatay na to.
ano mo mo ubra na.
Kasi aakyatan to ng sampaliya. Yun. Pinapatubigan na yung pinapatubigan na yung fish pond. Yan. Unti-unti. Ito yung galing sa balon. Dun sa kabila. Yan. Tuloy-tuloy lang yan. Flowing lang yan. Flowing. Tapos yung kawayan na sobrang laki nung nakaraan, ayun na. Ala na. Good. Ayan. Ta! Ayan, ito na. Pinapatubigan na. Malinaw yung tubig. Oo. Ti, ipa-rake na ni siya, no?
Eh, abat eh, anon. Eh, mano-mano, nanay.
Ano man noon? Oo.
Pero, pagbutong mo siya, oh, ano na.
Lilinisin na to. Kasi by next week,
Okay, ginito.
kukuha na kami ng similya. Mga fingerlings ng tilapia. Tatapon na either dito o dun sa may kabila.
May ibang nga damo bla. Ang amo niyo, makapila ka naman ni kakilos din na ano kung ipidingon ka mo. one hundred fifty times uh, twenty kilos, mga three.
Na?
Ay ga, lakata kay naga bo-bo siya. Kata. Basa na karon yung Gopro ko.
Dahil sa sitwasyon niya, malinis na sobra.
Ulan na naman.
Baka next week pwede na pala to. Ah, pwede na palang tapunan to next week. Okay na yan. Okay.
Ata, dari ako.
Oh.
Tanong tanong mo kaya.
Ito na sinasabi ko mga kapatid.
Ano yung garbage mo?
Ang hirap gumalaw sa bundok pag umuulan.
Ay, wala na ano nagpalit ng tubig.
Woo! Dapat bibisita kami dun sa baba.
Pwede na ito, ginayos mo ron.
Dun sa Kalamansian, kaso wala.
Ito ba sa mga kaya?
Ah, bagyo.
Yung galas na.
<sighs> Ah, bagyo. Diyos mio.
Galas mo na Pwede pa.
Bagay eh.
Alam mo
Blessing na rin to kasi, uy, may dragon fruit.
Oo.
Yun, ano? Nakikita nyo ba yan sa gitna?
Oo. Ay, hindi ano mo.
Dragon fruit oh, may bunga na oh.
Ang hindi, pwede na adlaw.
Ay, nasa na nga ba ako sa bagay? Ano din naman to, blessing din naman to kasi balak nga namin next week mag lalagay na kami ng mga tilapia doon, diba, sa fish pond.
Habang ito, ah, tatlo na ito sa adlaw.
Kaya sana mapuno. Sana mapuno ng tubig. Ay nga pala, papakita ko pala yung loob ng bahay tambayan namin dito sa taas. Hindi ito yung sa may kalamansian. Ito yung sa may fish pond sa taas. Yan. Ano? Yung lulutuan ni Kuya Aime.
Hmm.
Yan. Buhay bundok talaga dito. Bukid. Huh.
Oo, kay otters na nila kay iyan.
Bahay kubo, probinsya.
Kay iyan na.
<sighs> Ayan.
Kung magano ya, kung manghagbas kaya, gamiton mo niya mga gamit ha.
Simpleng buhay lang. Huh.
Pero hindi mo ya pagpahulam sa iban.
Huh.
Kapin ko din mga bago tayo ano, kita lang niya ma.
Okay. Nakita nyo naman yan.
Padamuhan ka na sa babaw ko na nga.
Wow, may dragon fruit sa taas. Ay, mamaya harvestin namin yan.
Wala kay karon madre ang buwana padamuhan tayo
Ito sa mga hindi nakakaalam, ito yung tawag dito ay Madre de Agua.
Eh padamuhan lang di siya sa palibot mo nga.
Dumadami yan dito. Yan ay pwedeng pakain sa mga alaga nyo, baka, kambing.
Wala ko sa una gatubo na no?
Kinakain nila yan. Paborito nila yan. Madre de Agua. Oo nga pala. Dito pala, papunta pala kami dito sa... Meron pa palang nakatagong fish pond dito. Oo, di ba nakarami tayong fish pond dun sa harap? Nung nakaraan, nakailang fish pond din tayo dun. Dito, isang fish pond na naman. Madami kayong madidiscover dito sa farm.
Mga rambutan, no?
Oh, dara kami ng mga rambutan.
Ito lang, tani sa
Dito kung naalala niyo yung mga rambutan. Ah, ito meron pa pala mangga, oh. Mangga. Pilipil. Ay, mangga pa. Ito. Mga saging nandyan. Sa kabilang part ito ng farm.
Todo tubig.
Grabe. Jungle na jungle yung sa parte na to. Titingnan ngayon, titingnan namin yung isang uh, fish pond dito. Titingnan namin kung naiimbakan siya ng tubig. Kasi maulan eh. Umuulan pa rin ngayon pero hindi kami makagalaw ng maayos dun sa sa kalamansian, kaya explore muna tayo ng fish pond dito.
Ha?
Naku, sayang yung pinya.
Gusto?
Napakan. Ay, malapit na po tayo. Diyos mio. Madaming madidiscover talaga dito. Sayang din yung mga ibang pinya dito. Naapakan na. Dami oh. Yun lang. Ay, kanal pa. Whoop!
Sing ano eh? Kape oh.
Seedlings ng kape po. Tumubo na sila. Eh, variety kasi yung yung amin dito eh. Kaya mga tanim, tinatanim. Tsaka yung ganda, kagandahan dito, kung anong tapon mo dito, <laughs> tumutubo lang. Ay, mga kape.
Seedling pa na. Puro kangkong.
Yun lang po yung problema dito. Kasi sa sobrang lapad po ng farm na to, tsaka konti lang yung, siyempre yung nagbabantay dito ay konti lang. Na ano siya, nananakawan siya. Nakita mo yung mga, ito yung mga saging na to. Wala na yung mga bunga. Hindi pa naman hinog yun. Hindi pa pwedeng i-harvest yun.
Ito mula ito pa.
Yun lang. Ayun.
Bakal sino puso pamilya.
Yan.
Ah, eh.
Nandito na. Nandito na tayo sa isang fish pond.
No kadlap lang.
Ay, lapad na ito.
Lapad din eh. Lapad ni siya.
Ito yung mas malapad pa sa sa kabilang fish pond.
Amo na yung lapad eh.
Oh.
Hmm. I labukon dali siya nang ah.
Hanggang sa do. Kala. Lapad nito ah.
Lapad ito ni.
Oh.
Ano ni may mga kangkong na may kaw.
Atong ano niya ho, ang P V C pipe, P V C pipe na zoom in
Hanggang sa dulo. Hindi. Y Z lang.
May P V C na to.
Ah.
Ano? P V C na
Umuulan na naman, walang ya talaga.
Hindi pa na ito kadtuan.
Hi!
Nakakadto ka na tayo dito, why ba? Wala pa. Wala pa.
Pero totoo, masaya.
Hindi na nagago.
<laughs> Kaya na-discover kaming fish pond.
Pero nakadtuan mo kung dito, why?
Tama ba? Hindi namin alam to ah.
Kadtuan ta karon kung may nakadto
Hindi na to namin siya masyadong ikutin kasi malakas ang ulan.
Sige lang kay kung makita.
Balik na lang ulit kami next time.
Makita, makita mo pag ni kung ano sa dason mahawanan ta.
Whew. Ewan ko kung kailan namin palilinis. Baka sa next time na lang kasi nakahilera na yung trabaho namin.
Pero ihit mo duwa mo ah. One minute.
Uh, doon na, doon na sana kami sa sa kalamansian eh. Kaya ito, ito yung pinakamalaking fish pond siguro. Teka lang ah. Siguro yung mula dito hanggang doon sa dulo nasa fifty meters yan. Doon hanggang dito. Siguro mga ganon, mga fifty meters. Hindi, hindi naman. Sabihin natin thirty. Tapos yung pag ano niya, mga uh, ten. ten meters, fifteen meters, mga ganon. Rough estimate lang yan. Pero ito yung pinakamalaki, grabe. Paano namin tatrabaho? <laughs> Sige. Magkakaroon kami ng pagkakataon. Medyo na-overwhelm lang, medyo na-overwhelm lang ako. Na-overwhelm kami ng kapatid ko kasi laki. Malaking trabaho, pero sige. Ano lang, paisa-isa lang muna. Tsaka ito may tubig na oh. Na napupuno siya ng tubig ulan. Kaya <laughs> yung ulan na to eh blessing na rin to, napapasalamat na rin kami. Thank you na rin. Kasi kahit hindi kami masyadong makagalaw eh pinupuno niya yung fish pond dito sa taas. Kaya malaking pasalamat na rin. Pagod. Eh nakakatuwang discovery. Nakakatuwang discovery to kasi hindi ko ini-expect.
Oo. Hindi lang.
Ah, ito na yung part ng farm pala na hindi namin nalakaran dati. Yung sa kapatid ko.
Patawo na mo, kaya para malikot.
Sila yung nag-aalaga dito dati.
Para nga
Ngayon lang, ngayon ko lang nalaman. Ito yung marami dito mga niyog. Mga dwarf. Ayan. Ewan ko kung namumunga na yung mga. Parang hindi pa, pero dwarf yan. Itong mga itong mga saging na to eh. Dati pwede nang patayin to kasi ano na siya, hindi na siya namumunga. Whew! Natutuwa ako. Ayun. Kaya pala may kanal dito. Mula doon galing sa may sapa. Sapa din to eh. Diretso pala to doon sa may fish pond. Yung bagong bagong na-discover na fish pond. Bago ko lang na-discover pero sila kuya alam. Whew! Ah, overwhelming. Overwhelming.
Ang
Sige. Akyat na ulit kami doon sa taas. Whew! Check lang.
no, I mean, no?
Ah. Whew! Laban lang. <laughs> Laban. <laughs> Ay, uh, pagod. Ah. Ito. Tanggalan natin siya ng tawag dito eh. Mga sampaliya. Maakyat ito sa mga tanim-tanim. Dapat ito tinatanggal eh. Kasi kaya na itong patayin yung tanim. Ito na nga. Ito yung pineapple. Papatayin niya to. Kalaunan. Yun. Ito pala saluyot. <laughs> Eh, hindi ko na-harvest ang kapatid ko. Saluyot. Andun yung plastic ko sa taas. Manukan nito.
Oh, ari mga kahoy ni lumber tani nga hardwood no.
Oh, lumber. Ito yung mga hardwood.
Mga hardwood na.
Hardwood. Panggawa din to ng bahay kubo.
Balinahan lang, pili ng gamit.
Panggawa ng kubo. Pwede pa yan.
Hindi hardwood gini nga log dagko ni.
Balinahan.
Kapag ka
Dalagko ni.
Hmm.
paggawa ulit ng bahay, ito na. Yes. Manukan. Ito yung manukan.
Tayo basta. Ah.
Dito sa taas.
Tapos ang ari padamuon ta ni mulberry.
Dito sa taas ng farm.
Oh.
Ah. Ay, mulberry pala.
Mulberry. Mulberry kay para sa mga uh, pistes. Para magdamo man ang pis. Oh, luto oh.
<laughs> Mulberry.
May luto oh.
Adamo klapnit rin mo di.
<laughs>
<laughs> Sa ano, rambutan, diri naga ano, gapon.
Mulberry oh. Uwi na po. <laughs> Umuulan pa rin. Kumuha kami ng iuwi namin saging tapos yung dragon fruit. <laughs> Okay. <laughs> Whew. Ayan, ito. Tatapunan na namin to ng isda. Next week na. Um, next week. Kasi ito, punong-puno na siya. Oh. Ito yung fish pond sa bungad. Bali, sa nabilang ko, dahil nakadiscover ulit ng isa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima na. Lima na yung fish pond na aalaga. <laughs> Yung panghuling na discover yun yung pinakamalaki.
Sabi ng kapatid ko, pwede na dito yung ano, yung mga breeder, yung malalaking tilapia. Ito, malalim-lalim na rin siya. Puno na. Lamat naman ah. Ano pala dito?
Four by four ah.
Kasi nga balak namin na isprayan to ng, ng herbicide nga. Eh kaso eh panay ang ulan. Yun naman po sa
Na video mong kawayan.
oh, yun sa mga farmers natin dyan, hindi po pwedeng maglagay ng herbicide kapag naulan dahil mawawash out lang yun.
Ayun pa ano.
Ah, yung aming kape.
Coffee bean.
Kape, kape, kape.
Parang no?
Huh.
Sa tao na siya diyo. Maskin way pa na limpyo.
Oo. No. Yan. Nakikita niyo ba yan? Yan na yung fish pond na nilinis.
Hinay ka diyo. Hinay ka diyo. Look, may kuryente oh.
Oo. Puro saging. Saging, saging. Saging, saging, saging. Saging, saging. Kape, kape, kape.